Ah, sabi naman po ni Tita Zenda Carias, five three eight two, pa- pasensya na po pero ang tatay po ni Ate Marlene ang unang gumalaw sa kanya at ibig bang sabihin nun ay si tatay ang ama ni Ate Karen.
Oo, tama yun.
Unang-una, sobrang sakit sa akin na isang babae na dapat unang tagapagtanggol niya yung kanyang tatay.
Hmm.
Pero ang, ang di ko lang ma, ma, siyempre bilang ano po, nasasaktan ako bilang isang individual na yung isang anak, anak nyo na dapat na pinoprotektahan nyo, kayo pa yung, kumbaga sa ano, parang yung hinulog sa bangin.
Hmm. Hmm.
Magandang umaga po. Tay, magandang umaga po. Magandang umaga, Kuya John Ray. Ano ko lang po to para makakain po kayo. Ay sila. Tayo po pala. <laughs> Morning. Oo. May kwarto na pala. Dali ko lang ito, Kuya Ryan. Ate Karen, good morning. Tay, wow, tay, wag! Wag naman. Ah. Yeah, meron tayong ano. Meron tayong dalang groceries, pang merienda mamaya kasi mas maganda itlog. Tsaka kahit soft drinks na lang ngayon, dito yung merienda ngayon. Malapit na. Lo, malapit na po. Mga ilang araw na lang. Ang, gan- ang ganda ng aura ni Ate Karen ngayon na. Nay, kumusta po? Sorry po, hindi na po kami nakababa kahapon. Ayan, Lo, isang box na corned beef. Sabi niyo kasi corned beef yung ano niyo eh.
Ayun o.
Corned beef kaTechRam.
Yan yung pinasala ni Karen sa kanila.
Ah,
Ah, itlog. Ano kasi?
ah, tulungan mo si Ate Karen, lalagay yung yata dun.
Napakalbo si tatay ko ba? Oh. Naunahan pa ako nagpakalbo ah.
Ah, papakalbo po kayo, Lo, sana.
Hindi dati. Pakalbo ako ng pakalbo.
Hmm.
Eh, pagka ako nagpapaisi ako tuloy ko.
Yeah. Meron na ho pala, nagawa na ho yung isang kwarto eh, no, Nay? Ang galing talaga ni Kuya Ryan. Siguro sabi ho niya kahapon, pagdating namin, gagawa daw ho siya.
Oo, talaga.
Uh, next week niyan, Lo, doon ho kami sa ano, request ko siya.
Ah, sinabi ko naman eh.
Kasi magaling po siya eh. Magaling, mabilis.
Sinabi naman, sinabi mo sa akin, nakapakalaya ka, mama.
Oh, halos tatlong oras po yung biyahe papunta ho doon.
Takot ka ng kahoy talaga. Layo ka nila kayo, namin.
Hmm.
Sabi ko niya, bigay mo sa kanila yung mga chocolate sa mga bata dyan.
Oh, yung mga bata. Galing pang Amerika yan eh.
Dahan-dahan ka mo, eh, galing ka ibang bata yan.
<laughs> Kumusta po kayo ngayon, Lo?
Ito, eh, practice ako nagkakot ng kahoy eh. Yo, yung big, yung huling in order doon, forty-two, tsaka yung alumni ko, lumber.
Mm.
Eh, tumagilid.
Yeah.
Bakbak.
Mm.
Kaya napasa. Sabi sa akin na po, loko-loko, sabi sa'yo, maliit lang eh. Eh, maliit, tsaka yung malaki.
Kuha mo nga upuan si nanay.
Kaya ko ka ako.
Yeah.
Pumasok ako sa balikat ko, papasalikat at balikat yan.
Nasugatan ho pala kayo. Mm.
Nagagalit sa akin ako, ba't di na sa lolo? Sabi niyo, akutin ko.
Yeah.
Kala ko, hindi ko pa ako kaya magpasal eh. Pinakikita ko lang ako na pare. Andun yung kumpare ko pa yung lagi akong tinatanong.
Yeah.
Pare, kaya mo buhat? Hindi ko naman sabi, sumakay ko pa rin eh. Kasi pumatong sa balikat ko eh, dadaling ko eh.
Mm. Mm. Sige si Ate Karen, kalaro yung ano. Bilis.
Anak na Ryan dalawa eh.
Mm. Mm.
Kaya sinasabi sa inyo, kaya ayaw ko ng D L C. Eh, nang babato na agad yung Ryan dito, eh, tumama sa taas eh.
Hindi ho, pinag-iisipan ko pa kung susunod po ako sa anak niyo.
Oo. Eh, na kasi di mo ba yung merong salamin na, ay yung kahoy na malapad din ganyan.
Ah.
Yung tulad ng R J C D.
Kasi parang ma- maganda po yung salamin eh. The slide, parang ganun.
Hindi pa na siya ari eh.
Mababato daw po ng mga bata.
Eh, kanina, gumamataro na naman yung anak ni Ryan malit doon eh, ni Ryan eh. Doon, sa, sa pulso yun sa taas. Oo.
Munti ka na na akong may salamin na ho pala, nabasag na.
Oo, di basag yun. Oo, di sayang naman yun.
Ah.
Oo. Kaya galit si Ryan sa anak ng maliit eh. Yung panganay niya na yun eh.
Ah.
Putang naman, di pa nangyayari bahay. Yung bahay nangyayari na pala, basag ang salamin ng lolo mo. Lolo mo ah.
Yeah.
Kakulay din naman yan eh. Yung sinabi ko kahoy, salamin, yung kahoy. Ganyan eh, style, yari, ganyan din, style.
Mm. Mm. Pero maganda kasi lo, puti.
Oo.
Puti yung sliding window. Tapos di ba dark dark brown no siya. Mm.
Ayun kaya salamin, yung kayang bintana, hindi, ay, hindi batak na gano'n.
Ah, yung pong ano, no.
Parang diamond na gano'n. Yung araw ba, di may sinauna, gano'n.
Oo.
Hindi batak na lang gano'n, gano'n.
Pwede din po. Kaya sabi ko kay Kuya Ryan Tay, Lo, yan na niya na muna.
Oo.
I, anta, uh, ihuli na po muna yun.
Yung tagi unang ikukuhan. Oo, yun.
Hmm, Lo, i-ano ko lang po kasi gusto ko lang po itong i-share sa inyo na ah, yun nga, ah, napanood ng mga kababayan natin yung, yun nga, yung napag-usapan natin, yung about sa inyo, at saka kay yung pong asawa po ng anak ng isa na yung nagawa niyo po sa anak niyo.
Hmm. Mm. Hmm. Hmm, hmm. Oo. Oo. Hmm. Hmm, hmm. Oo.
Ngayon, siyempre hindi ko naman maano yung anak niyo na hindi kayo iwan.
Hmm. Hmm.
At ayaw ko naman po na parang, siyempre yung mga kababayan natin yung nanonood sa amin na parang hindi ko pinapakinggan.
Hmm. Oo.
Gusto ko lang parang bigyan ng ano na, yung desisyon po talaga ni Nanay kaTechRam.
Hmm.
Pasensya na po kayo, hindi natin masasaklawan yung isip ni Nanay doon.
Hmm, hmm. Hmm.
Pero talagang lahat po gustong-gustong talagang ialis sila dyan.
Hmm. Hmm.
Pero nakapagpasya na po kasi si, ano, si Nanay kaTechRam na bantayan po't alagaan yung kanyang tatay hangga't nabubuhay pa kasi nga ayaw daw po niya talagang pagsisihan yung, yung pan, yung pagsisihan yung ano, pagsisihan po na mawala kayo na hindi po niya kayo maalagaan.
Hmm. Hmm. Hmm.
Yung ganon. Kasi iniisip nila Lolo, hanggang ngayon ginagawa niyo pa ho yun sa anak niyo. At saka ang kinakatakot ko kasi, Lo, na, ah, yun nga, yung nakikita ng, kung anong nakikita ng mga bata, eh, mag, magpapatuloy.
Hmm.
Kumbaga, ang gusto lang natin ay maputol na dito yung kasalanan, parang ganon.
Hmm. Hmm.
Kasi kung nakikita ko ng mga bata na parang normal na po yung, yung parang mag-asawa yung anak at saka yung tatay, napakapangit to, di ba?
Hmm. Hmm. Ah.
Na anuhan po yung isip ng mga bata na akala nila tama, pero maling-mali.
Hmm. Hmm. Hmm.
Na ano niyo po ba yung ano ko, huwag ko kayong magalit, Lo, ha? Ang sa akin po, bilang apo niyo na lang o anak niyo na lang, ayaw kong madi- madumihan ang isip ng mga apo niyo na nakikita po nila yung mali.
Hindi, hindi, hindi. Ay, oo. Hmm. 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 Oo. Hindi ako hindi ako nagagalit. Ayos naman ako, talaga pinagsisisihan ko na lang.
Yeah.
Kung minsan nakatulala ako.
Mm.
Hindi ko nakita nanay ko nga.
Ma- matayo. Yun nga, nagtago nga ako noon.
Hmm.
Hinahunting nila ako ng mga partido ng misis ko.
Hmm.
Sabi ko, eh, yun, eh, nagtago ako sa Quezon, mama ko noon.
Hmm.
Doon ako nagsaka.
Yeah.
Yan, nagsaka ko roon.
Mic lang po.
Ayun, ano yung kasalanan, ba't na dito ka? Eh, hindi ka naman ako, sabi ng kapatid ko lalaki na matanda.
Yeah.
Oo, may ginawa akong kasalanan. Oo nga kako, ako nga ako si Marin yung anak ko. Nalasing ka ako noon. Kaya ako andito ka ako, tulungan niyo kako ako.
Hmm.
Ayun, pinagtago nila ako rito, yung mga kamag-anak ko dyan, umalis ka na, baka mapatay ka ng kapat, pinsan ng asawa mo.
Hmm.
Dito ako na narupit eh. Sumakay ako ng bus.
Okay lang, okay lang, Lo.
Uh,
Basahin ko po yung mga gusto nilang iparating sa inyo.
uh,
Nasaan yung cellphone ko? Kuya August. Kasi gusto ko rin po na na maano ho ng mga kababayan natin na pinapakinggan ho natin sila yung mga ano ho nila.
uh, uh, mm.
Kasi ano kaTechRam eh, hindi natin masasaklawan po yung ano nung anak sa tatay. Mahirap din naman po kung ipipilit ko yung gusto ko. Ako talaga gusto ko nung na- narinig ko si Ate Karen na gusto niyang umalis na dito at pinagsisikapan niya, ginagawa niya po lahat ng makakaya niya para balang araw ay makalayo siya, makas- makalayo siya dito sa araw-araw ay nasasaktan yung damdamin niya. Nung na- narinig ko yun, eh talagang nagpasya ako na dalhin mo sila sa promised land. Kaso si nanay pa rin po yung ano, ayaw ko naman na may sakit daw sa puso, baka matumba na lang siya doon o ano man, kasalanan ko pa. Ito po yung ano, sabi ni Tita Eva Ligod, four nine three eight, kaya paulit-ulit na ginagawa sa kanya yan kasi walang nananagot, kaya akala nung gumagawa sa kanya ay okay lang yun.
Mm. Kaya ko lang po nagagawa yun, medyo nakainom na ako noon.
Mm.
Tapos yun, yun, buhat nung mangyari nga yun, sabi ko sana patawad, hingi mo ako, hingi akong diskarte sa nagawa ko sa iyo.
Mm.
Iyan nga ako, hindi na kako mauulit yan. Kaya ako lalayo na ako rito.
Yeah.
Sabi ko, punta ako ng Quezon. Ayun, iniwan ko sila rito.
Mm. Pero ang ano kasi dito, Lo, um, mang nangyayari pa rin hanggang ngayon eh.
Hmm.
Hindi na po ko inulit na.
Okay, ito po yung mga iba.
Yeah, mm.
Ito lang naman, Lo, parang gusto po nilang maunawaan at maintindihan nyo yung talagang kamalian talagang nangyari na hindi naman dapat na mangyari sa sarili mong dugo't laman na kasi nga po, kaya nga po di ba nagpatuloy dahil wala nga pong ganitong parang nags, parang kung nangyari nung una, kung meron pong mga nagsabi sa inyong mali yan, hindi dapat yan, yung mga salitang pwede kayong magising, ibig ko pong naintindihan niyo po yung sinasabi ko, Lo.
Mm. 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 Mm, mm. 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 Mm.
Wala nga pong parang nagtatama, kaya po parang nagtuloy-tuloy, no, Lo.
Hmm. Hmm.
Ah, sabi naman po ni Tita Zenda Carias, five three eight two, pa- pasensya na po pero ang tatay po ni Ate Marlene ang unang gumalaw sa kanya at ibig bang sabihin nun ay si tatay ang ama ni Ate Karen?
Oo, tama yun.
So kayo po yung tatay.
Oo.
Oh my God.
Hindi nga ako pinalayas nga rito. Hinabol ako ng mga pulis.
Oh my God, Lo. Para akong na ano, nangina.
Mm, eh. Kaya anak ko gawa nung dumayos nga ako rito hindi pa gaano malaki tiyan niya, eh.
Oh.
Noon ako pinalayas ng mga kamag-anak ko, nung kinuha ako ng mga partido ng misis ko.
Ito yung gusto kong malaman.
Hmm.
Alam ba ni nanay o malinaw po, malinaw po ba sa inyo ni Ate Karen, ah, ni nanay ng anak niyo, na anak niyo siya?
Eh, hindi ko alam 'no, kasi hindi pa gaanong malaki tiyan nung ako'y umalis dito, eh.
Lo, sinabi niyo na nga po eh.
Oo.
Kumbaga tanggapin na natin, wag na tayong, wag na nating pagtakpan yung mali ng isa pang pagkakamali.
Oo, hmm. Oo. Mm. Hmm.
Malinaw po kay nanay na anak niyo si Karen.
Mm, hmm. Hmm.
Ah. Diyos ko, ano ba to? Basahin ko po ng buo yung comment po niya, no? Senda Carias five three eight three. Pasensya na po pero ang tatay po ni Ate Marlene ang unang gumalaw sa kanya at ibig bang sabihin nun ay si, si tatay ang ama ni Ate Karen. May kasalukuyang biniblog si Marcos T V sa Rosario, Batangas na pareho ang sitwasyon. Ang pamagat ng vlog ni Marcos T V doon ay Tatay Ko, Asawa Ko. Nagbunga din po ang nagawa nilang kasalanan. Ah, nakita, nakita ko nga to kay Marcos T V. Gusto ko pong malaman, alam na po ba ni Karen? Oo nga.
Na hindi niyo po masabi-sabi sa kanya.
Hindi ko naman kasi alam na siya kuwan na kasi umalis nga ako rito maliit hindi pa gaano malaki tiyan ng nanay niya.
Opo, wait lang Lo. Um, ibig kong sabihin, hindi niyo mapagtapat kay Karen na siya yung anak niyo, ay kayo yung papa niya.
Hmm. Hmm.
Hmm. Dapat niyang malaman yan. Kasi may tanong ho yan eh. Kaya nga po di ba gusto niyang makalayo dito. Pero napakabait lang ni Nanay Marlene ng anak niyo. Hindi kayo kayang iwan kahit ganun ho yung ginawa niyo sa kanya, ano?
Hmm.
Posible kaya yun na napamahal na yung anak niyo sa inyo kaya hindi na po kayo iniwan? Paano po ba kayo mag... Pwede pong malaman paano kayo...
Eh, iniisip niya siguro ako'y matanda na at minsan-minsan nahihilo nga ako.
Ah.
Ayun, na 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 nung bata, eh, hindi pa siya gaano nakalalakad tinaguyod ko sila gano'n, sila tatlong magkakapatid nga.
Oo.
Ah, ako minsan nasa sa lagi nasa laging ako. Ayan, <unintelligible> sila hanggang kahit ako may nararamdaman sa katawan, hindi ako tumitigil sa kanya.
Ah. Ay, Diyos ko po. Parang hindi ko na kayang magbasa muna ng comment. Kailan niyo sasabihin na siya yung anak niyo?
Ako, eh
Hindi ho kaya niyong sabihin sa kanya?
Tsaka unang-una pa, eh hindi man ako tama ako gumalaw sa anak ko na 'yan, kay Marlene. Nung umalis ako diyan hindi pa laki tiyan niyan, eh.
Ah.
Eh, ilang taon ako sa Quezon. Oh, tapos, eh, gano'n-gano'n, nanganak daw, oh.
Oo, kasi hindi naman po lag agad-agad lalaki yung tiyan lo eh.
Oo. Oo. Ayun, may ma mabalitaan akong gano'n, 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 ayun, oh, oh. Ayun, 'di yun nanganak, eh, buhay pa nanay ko no'n.
Oo.
Ayun, nung lumabas siya inalagaan pa ng apo ko 'yan, ng nanay ko.
Oo.
Yun ang hindi ko nakita nanay ko, nailibing.
Oo.
Kapatid ko isa, yun nung namatay, yun dun na ako umuwi.
Oo.
Lumantad na ako, oh, 'di huli nila ako.
Hmm.
Hindi man ako hinuli ng mga pulis at gawa ng kung sa kuwan, nahugot nila papel sa loob sa Malolos.
Hmm. Oo.
Yun.
Alam niyo Lo, nalungkot tuloy ako sa ano. Unang-una, sobrang sakit sa akin na isang babae na dapat unang tagapagtanggol niya yung kanyang tatay.
Mhm.
Pero ang ang di ko lang ma ma siyempre bilang ano po, nasasaktan ako bilang isang indibidwal na yung isang anak anak niyo na dapat na pinoprotektahan niyo kayo pa yung kumbaga sa ano, para niyong hinulog sa bangin.
Hmm. Hmm.
Ano po yung plano niyo? Kailan po niyo sasabihin o may balak pa ho ba kayong sabihin na kayo yung tunay niyang tatay?
Hindi, unti-unti kong sasabihin yung pagkakuwan.
Ah, okey.
Halimbawa, 'pag nasabi ko nasabi ko sa kanya bahala ka kung ako'y tatanggapin mong ama.
Hmm.
Una na na nung ako'y umalis dito
Hmm.
pag-alis ko dito iniwanan ko, alam mo kung ganito ako, hinahanap ako ng alagad ng batas.
Hmm.
Maliit pa kako tiyan niyan, hindi pa gaano kakuwan talaga. O, tagal ko kako roon, sa Quezon.
Hmm.
Kaya naipanganak nga yan dinala sa'kin do'n.
Opo.
Ako nag-alaga kay Karen.
Ah.
Mm, noon dinala ako sa Quezon pinasu
Ilang taon siya nun Lo?
Mga siguro mga kuwan pa, mga sanggol pa.
Mga buwan pa lang po ba siya?
Mga dalawang buwan siguro, tatlong buwan.
Tatlong buwan inuwi ho sa inyo, kasama po si Nanay Marlene?
Oo, oo. Hindi, andito, oo.
Ah, siya lang, hmm.
Kaya sabi ko, "Asan nanay niya?" kako, si Marlene.
Oo.
Ando'n, 'di ngayon binili ko ng gatas, siya sinuportahan saka yung kapatid ko sinuportahan ng mga gatas yan hanggang naghahanap buhay naman ako.
Oo. Oo.
Naghakot ba ng palay sa bukid.
Hmm.
'Yun tapos, eh, nag pinagsaka ako nung kumpareng Totoy ko roon.
Hmm.
'Yun kaya doon. Eh, dumating nga yung namatay ang kapatid ng nanay ko roon, nakita na ako.
Oo. Kasi hindi naman makapagtrabaho si nanay 'di ba, kaya inuwi sa inyo.
Oo. Oo. Mm.
Hmm. Tas mga ilang taon na po si Ate Karen nung nung i binalik niyo ulit sa nanay, sa anak niyo?
Dito.
Opo.
Ay nagkita sila do'n sina hinatid siya sinundo siya ng anak kong lalaki, yung bunso kong lalaki dinala do'n.
Ah. Opo, baka po pinasundo siya?
Ewan ko, tapos ayun, "Asan si tatay?"
Hmm.
Eka hanapin si Marlene, eh, andun eka naghakot ng palay sabi ng kapatid kong bunso, yung babae.
Oo.
"Doon, mamaya eka darating yan may mga dalang gatas yan."
Oo.
Sumasama ang palad, may dala pa akong palay na kinuha nagpapahangin pa ako para pabayo.
Oo.
Para hindi ako pabigat sa mga bayaw ko roon. Sa Infanta.
Hmm.
Tumutulong din ako sa kanila.
Oo.
Ayun.
Sabi nga niya, "Lolo, uwi na tayo sa Bulacan."
Hmm.
Adi umuwi tayo. Ayan, pinabinyagan siya.
Oo.
Piyesta ata rito, kinuha ng rehistro sa Malolos ng anak ko Isabel.
Hmm. Oo.
Eh, di ba binyagan, nagkaroon ng rehistro. Pinalista rito sa dito sa barangay, dito sa eskuwelahan diyan.
Oo.
Pasok, ampon, matalino naman ang bata.
Opo. Dinala sa inyo si Ate Karen nung three months ho siya, mga ilang taon na po siya nung kinuha ulit?
Hmm, maliit pa. Hmm. Eh, kuwan na parang lalakad-lakad na.
Naglalakad na po ba siya? Ah. Tas nabalik na ho pala kay nanay ano?
Oo.
Ang tanong ko ngayon Lo, minsan ho ba pumasok sa isip niyo na na pagta magtapat na kaya ako sa anak ko na sabihin ko na ako na yung kayo na po yung tatay. Parang naisip niyo na ho yun?
Hmm.
Naisip niyo na po na parang mag magtapat na kaya ako na ako yung ama niya?
Hmm. Hmm. Karen, hmm.
Oo. Kailan po yun? Na gusto niyong gusto niyo na sabihin na ako yung tatay mo? O parang natatalo ng kahihiyan po, parang gano'n.
Kakaya. Mm, mamaya yan ay baka mabigla yan.
Ah.
Oo, baka magmana sa uh, asawa ko may baka may sakit sa puso yan.
Hmm, baka hindi po niya kayanin.
Baka makayanan ako, eh, hintayin mo hindi ko sasabihin sa kanya yan, makikinig naman sa akin yan, kung ayaw sa akin makinig, tanggap niya ako, di salamat, hmm.
Ah. Hmm.
Sabi ko naman sa kanila mga eh, kung hindi niyo lalayo kayo, ayos naman sa'kin, eh.
Nung nag-usap po tayo dun 'di ba?
Oo, oo, ako.
Eh, hindi naman ayaw naman ni nanay ngang lumayo kayo, eh.
Hmm. Hmm, ikaw kasi sa yun lang kasi siya nga nung maliit pa rin siya, yung anak ko si Mara na yun, hindi nga makalakad, malakad ng walong taon, 'yan.
Ay lumayo sila, eh. Oo. Hmm.
Talagang sabi nga niya ano ang pinag-usapan ko, talagang hindi kita maiwan tatay.
Hmm.
No ano matanda ka na, sabi ng mga mga pulis, tatay niyo alagaan niyo.
Hmm. Kunwari Lo, practice tayo.
Hmm.
Practice tayo.
Ng oo.
Kunwari ako si Karen. Tatagan niyo ng loob niyo, kasi nandiyan na rin 'yan at tanggap na rin kayo ni Nanay Marlene na kahit anong gawin niyo, ayaw naman kayong iwan at ayaw kayong ipakulong, eh.
Hmm. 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 Hmm, hmm, hmm.
Eh, kailangan malaman nung anak niyo na eh, siya yung kayo yung tatay niya. Paano niyo sasabihin? Kunwari ako na si Karen.
Hmm.
Tignan niyo ako siyempre.
Hmm. Oo.
Eh, gano'n ho kayo sa'kin. <clears throat> Oo. 'Pag nasa harapan niyo na si Karen, paano niyo sasabihin sa
<coughs> Sabi niya, "Anak Karen, ako ay may sasabihin ako sa iyo.
Hmm.
Baka ikaw baka ako mabigla ka.
Eh, sagot ni Karen, "Hindi po. Ako ang tatay mo." Eh, paano kaya yun? Di ko mabigla naman yung anak ko na yun. Hindi hindi ako pagka pagkagabi hindi po gaano ako nakakatulog.
Hmm.
Yun nga iniisip ko yung dahil nga kayo kung di dumating kayo. Yun ang iniisip ko, kasi pagka ako na gano'n.
Hindi ho niyo nabuksan yung naluwagan na kayo Lo, na alam niyo naman sabi niyo nga sa'kin naluwagan yung damdamin niyo nung nakahingi kayo ng tawad, 'di ba?
Oo. Mm. Mm. Oo, mm. Oo.
Mas sa tingin ko mas mas giginhawa sa kalooban niyo at makakatulog na kayo ng maayos pagka nasabi niyo na yun.
Mm, mm. Mm. Unti-untiin ko na lang sabihin sa anak ko na Karen.
Hmm.
Di ko bibiglain.
Oo.
Baka siya magpunta.
Ah, 'wag ho kayong mag-alala.
Oo.
Hahanapin ko siya Lo.
Siguro baka hindi naman hindi naman siguro lalayo yung apo ko na yun.
Hmm.
Gano'n. Mahal ko talaga 'yang apo ko na 'yan, oo. Napunta ko siya talagang hindi rin niya ako iniwanan kahit talagang naghahanap buhay ako.
Hmm.
'Pag nasa gitna ako ng bukid na ganyan, "Ay si lolo." "Hanapin mo 'yan."
Yung pag-ano po niya sa inyo 'di ba yung pag-ano niya ng pagkain sa inyo.
Oo. Mm. Oo.
Kahit nandun ho ako sa malayo pinagmamasdan ko siya.
Mm.
Sabi ko talagang yung love niya sa inyo, yung paggawa kayong kape pagdala kayo ng pagkain dun, iba talaga yung ano niya sa inyo.
Mm. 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 Mm.
Ang isa pang ano natin ngayon, yung malaman niya yung katotohanan na kayo yung tatay.
Oo, hmm. Mm.
Yun lang, kaya pala nabubuo sa isip ko na kaya gusto niyang umalis kasama yung nanay niya, kasi nga siguro nangyari ng matagal at paulit-ulit 'tong sa inyo ni nanay. Gusto ko lang iwan sa inyo Lo, na habang siyempre hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ni God.
Hmm, mhm.
Pero parang siyempre hangga't nabubuhay tayo yung pagsisisi, lahat ng kamalian at kasalanan ho natin, hihingi talaga natin ng ano laging kapatawaran kay God.
Hmm. Hmm.
Kasi iba po yung ano niyan, eh.
Mm.
Kasi lagi niyong isipin ano dugo't laman ko.
Mm.
Ang kinakatakot kong malaman ngayon Lo, at ang ano po ng mga ano natin, na nangyari na nga po sa anak niyo, baka mangyari pa ulit sa anak niyo.
Hindi na po magagawa yun.
Mm.
Mamatay na ako ngayon dito.
Nga po Lo.
Mm, sabi ko sa inyo.
At least so alam po ng mga ano natin.
Oo. Mamatay man ako rito, makausap niyo ako. Hindi ko magagawa sa akin yan.
Yeah. Kasi daw po, ang ano nila Lo, baka nung mga bata-bata siya, parang namumolestya niyo yung...
Na
Ah.
Hindi talaga.
So yung anak niyo lang ho talaga?
Oo, yun lang, anak ko lang si Marlene ang kinuha ko.
Okay. Yung bunga niyo ulit sa anak niyo, hindi na po nagalaw?
Oo. Hindi na.
Okay. Malinaw na po sa ano natin.
Hindi ko na kinuha yan.
At ang mahalaga naman, ngayon Lo, wala na.
Mm.
Pinagsisisihan niyo na Lo, di ba?
Mm.
Mm.
Na ako, tulungan niyo ko, na ganyan-ganyan na ano, buti dumating kayo sa buhay ko, naliwanagan ko ang isip ko na ganyan.
Mm. Yep. Mm.
Ako, ayan, kinausap niyo yung anak ko, sila mag-nanay, lalayo mo sila, 'di sabi ko, 'di bahala kayo kung ako'y maiiwan niyo ako, maligaya rin naman ako.
Mm.
Eh, sabi ng anak ko, "Marlene, hindi ko daw ako puwedeng iwanan, matanda na ako.
Mm.
Aalagaan daw niya ako at yun, mamaya wala nga rin rito, pagtalikod namatay na ako, sino sisisihin ang mga kamag-anak daw dito?
Mm.
Dahil sa inyo, oh."
Naging tao daw po siya.
Oo, oo.
Yun lang po yung ano, Lo.
Oo.
Sobrang napaka-bless niyo pa rin kasi ganun man ang nagawa niya sa anak niyo, ayaw ho kayong iwan.
Oo, mm. Mm, mm. Mm.
At ayaw niyang pagsisihan yung, yung, uh, yung hindi niya magawa habang nabubuhay po kayo bilang isang anak.
Oo. Mm. Oo. Hmm.
Kaya lagi niyong pasasalamatan yun kay God, Lo.
Hmm.